Guys, tara guys.
Dara among pancake, guys. Perfect ang pagkaluto.
Mm. Circle gud siya guys.
Tapos amo ingredients.
Amo na among ingredients.
Mm, amo
Unsa ingredients?
kuan para sa pancake giluto.
Hala.
Na, nisurog na pud guys oh.
It's
No oh. Dangagon gud kaayo ba?
Uy, pag <laughs> Wa man siya napagong.
Gali dangagon kay Annabelle, guys.
Nasa unsa ingredients?
No, gaaway nag silang duha guys oh.
Kaubas
To gaaway duha.
Kaubas flour.
Kani oh. Kani.
Oh.
Mm. Circle kayo guys.
So guys,
Muna among kuan guys.
Tara oh. No oh.
Oh.
first.
First, ay second na nina mo, second. Oh, perfect na perfect, wala sa nasunog.
Mm. Oh, wala siya napagong guys.
Ate, ate!
Mm.
Uy, dili na ko ang uy, ibutang na dito.
Tangog mantika. So guys, na tangog mantika guys.
Unsa man na ikuha niya?
Tapos butangon na pud ani siya guys.
Uy, ako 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 butang ako butang.
Ay, ay, ikuan, ikuan ra, hala bang
Butangon ani. Circle. Pagkatarong ha?
idalhan ang kuan sulodlan para dili ma sulodlan ba?
Bugat ni.
Ay sus, kuya na. Ang ambot na lang G, usi kay G. I ihana ba sus, unsa na imong lawas din nang di ka kuan na. Di oh. Gisalapat na na G. Ay, ay salapat. Ay, haw, di na na perfect. Awa na G.
No, laya nag-away.
Ay nagtabang na ko G. Awa na.
No guys, oh, gaaway na silang duha guys. Guys.
No dirty galangot kaayo guys.
No, naunsa na ni guys, oh, tungod ani oh. Guys. No, kani po usa guys, oh.
Pagsidsid anang grabe na ka.
Kaning usa gapagwapa na guys, oh, gapagwapa na jud. Ano na na.
Ha?
Igat jud ba oh, igat kayo. You guys.
Say fuck you guys.
Na guys.
Video video pag ka pakyo pakyo ka din ha.
So guys, dun bad guys, bad guys, bad guys. Ningon siya pa.
Asa na po na siya tay?
No guys.
Ay kay mo man di ka kasabot man.
No, pagaw na jud ni Ron ba?
Simple instruction ra. Na sa lura.
Hindi, mapagaw na ni Ron.
Di ka daog. Na wana. Na. Tawa din ha.
Kuya, oy. Saan naman eh?
Perfect kuno guys.
Ayang guys, to na. Na perfect na giukab atong gi dila gitawag atong usa.
Bali-bali nag-ayo guys.
Mm, dara oh.
Nahugas ako kamot.
Kunya ra guys.
Kunya ra guys, wa pa naluto guys. Guys. Huh. Perfect.
Paayos kan ah. Kuha dahil natanan. Di mo kamot na.
Bulong init.
Guys, wag na to.
Sa nag-video guys, nga wa may ayo guys.
Hey guys. Duha na ka na ko guys. Gamay kay guys. Pagkaon ano ko sa guys.
Ay, gibula na kaayo.
Init kayo.
Bulay padol sa init.
Lumi kayo go. Ate.
Pagkaon na siya. Hala.
Hi guys! Magluto pancake yan guys.
Pancake guys.
Pancake.
Ah. Naluto.
Paling asawa, oy!
Igo na na.
Guys, oh. Bye-bye.